Hello, hello! Kumusta, kumusta? Punta muna ako sa kapitbahay namin. Inibita kami. Kasi ano, ah, uh, ah, uh, tawag nun, no, anak ng kapitbahay namin, ano, sa kaibigan ni Salini, isang kaibigan ni Salini, nag-ano na, nagdalaga na ngayong araw na to, kaya liguin to namin. Liguin namin, tapos, ano, ah, uh, doon lang, ano, natatisyon na ganyan sila dito pag unang menstruasyon ng bata, iliguin, tapos ano, ano pa, eh, gawa ng kwarto-kwarto sa bahay, lilabas ng bahay, ayan yun, kalapad, para kwarto sa labas ng bahay, hindi na siya pwede makapasok ng bahay after 15 minutes, eh, 15 days. Dito na ako, dito ako doon sa likod. Yeah, pina dito, dito.

नाना मुझे बुलिए नमतमंग कहीं क्या लगा ले उसी पर तमं अरे बाल बोलो तुम उसी का Yun, tapos na namin niligo yung yung ano dalagita tapos namin siya niligo no, niligo rin kami na, na nagpunta doon sa bahay nila kasi Uh, ano, tawag nun, uh, bawal pumasok ng bahay pag hindi ka pa nakaligo. Kaya ligo muna, bago, ba, ka dun sa bahay nila, tapos maliligo ka, tapos pasok ka sa bahay mo. At bago ka, ano, ah, hindi, uh, kung hindi, maliligo ka, hindi ka rin pwede hawak ng damit mo. Ang nag ng damit ko si, ano, si Sister, Asa, Sister Elora Asawa, naligo muna siya bago, bago niya ako binigyan ng damit. Ayan. Yeah, biko ilagay mo lang sa labas, yan sa labas sa CR kasi yan. Binigyan niya ako ng palda, di ko palda. Ayun, ano hindi ako sa mga gusto ng palda, so, binigyan niya ako ng towel. So, yun, paglabas ko ng CR, kapalda palda at saka kadaka, lagay ako ng towel dito. Silip-silip pa -silip ako sa labas ng CR, baka may mga lalaki. Meron naman dalawa kaya. Okay, medyo okay lang naman kasi hindi talaga ako sanay uh, guys na maligo sa labas ng CR o labas ng CR na hindi pa talaga Alam niyo na yun, kung kita ng damit ganun. Ganun ang ano, uh, ganyan ako. Ganyan ang tradisyon dito. Pumunta ka man, pumunta ako din kanina, pagkatapos ko siya niligo. Tapos sabi ng sister ko na eh, asawa kasi hindi ko ka ala alam eh, first time ko pa itong ginawa eh. Uh, Ligo daw ako bago ako pumasok ng bahay. eh kaya nito na ako sa bahay ngayon, nakapasok na ako, binigyan niya ako ng damit at ituligo daw ako. See you sa mga pagganapan mamaya. Um, um, um ano, eh, ngayon ng kwarto para sa um, ano, sa bata. Kasi hindi so, po, ko pwede pumasok ng bahay after 15 days. Bago siya mapasok ng bahay. Ganyan sila dito. Para nabasa siya ng bahay, gawa siya ng kwarto at hanapin siya ng kasawang matulog niya. Kasamang matulog sa kanya para may kausap din siya doon at kasamang niyang matulog. So, uh, yun. Ganyan ang tradition dito pag ang bata ang magdalaga. Magdalaga na mag first menstruation sila. Yan, niligo namin sa kanina. Ayun lang po See you sa mga kaganapan kung maka ano tayo maka ingitahin tayo ulit at na-share ko rin sa iyo sa inyo ulit. Yan. Thanks for watching.